Magandang gabi mga manonood. Ako si Melvin Flores Junior Ang ekonomiks ay nagsimula sa Gresya noong apat na raan at tatlumpung taon B C E or before the Common Era sa isang taong ngalang Xenophon na nagpasimula ng Division of Labor at nagsulat ng librong Oeconomicus na naglalaman ng estratehiya sa pagpapaunlad ng isang bansa.
Si Xenophon ay nabuhay noong circa four hundred thirty hanggang four hundred sixty-four B C. Isa siyang historian, sundalo, mercenary at pilosopo. Isa siyang estudyante ni Socrates. At isinulat din niya ang Memorabilia, Symposium, Apology at Hero.
Ang salitang ekonomiks ay nanggaling sa salitang oikonomia na nangangahulugang pamamahala sa sambahayan. Sumunod kay Xenophon, may mga ekonomistang dumating at nagbigay ng kanilang kontribusyon sa mundo ng ekonomiks.
Kasama dito si Adam Smith na siyang unang gumawa ng kauna-unahang komprehensibong pag-aaral sa ekonomiks. Si Adam Smith ay isang Scottish social philosopher at isang pioneer ng political economy. Nabuhay siya noong Hulyo sixteen, seventeen twenty-three hanggang Hulyo seventeen, seventeen ninety. Ipinanganak siya sa Kirkcaldy, Fife, Scotland kay Margaret Douglas at sa ama niyang Adam Smith din ang pangalan. Nag-aral siya ng social philosophy sa Unibersidad ng Glasgow at sa Kolehiyo ng Balliol sa Unibersidad ng Oxford. Si Noso Senior naman ang nagpakilala ng sistematikong pag-aaral sa ekonomiks gamit ang matematika at agham. Ang buong pangalan ni Noso Senior ay Noso William Senior Ipinanganak siya noong Setyembre twenty-six, seventeen ninety sa Compton, Berkshire. Ang kanyang ama ay si Reverend J R Senior, isang kinatawan ng Durnford, Wiltshire. Ang kanyang mga isinulat tungkol sa economic theory ay inilimbag bilang artikulo sa Encyclopedia Metropolitana. Pagkatapos, nilimbag ng hiwalay bilang An Outline of the Science of Political Economy. At si Alfred Marshall ang nagpakilala sa ekonomiks bilang isang disiplina. Si Alfred Marshall ay isang ekonomistang Briton na isa sa mga pinakamaimpluwensyang ekonomista sa panahon niya. Ipinanganak siya noong Hulyo twenty-six, eighteen forty-two sa Bermondsey, London, England.
Isinulat niya ang Principles of Economics, ang pamantayan ng henerasyon ng mga estudyante sa ekonomiks. Namatay siya sa Cambridge, England noong Hulyo thirteen, nineteen twenty-four. Meron ding si Jeremy Bentham na nagtaguyod ng utilitarianism kung saan nagmumula ang halaga ng isang bagay sa nalilikha nitong kapakinabangan sa tao. Si Jeremy Bentham ay isang Ingles na pilosopo, dalubhasa sa batas, at reformista ng lipunan. Nabuhay siya noong Pebrero fifteen, seventeen forty-eight at namatay noong Hunyo six, eighteen thirty-two sa London, England. Isinulat niya ang The Principles of Morals and Legislation. Naging estudyante niya si James Mill, John Stuart Mill, John Austin at si Robert Owen.
Ang ekonomiks ay may mga saligan. Isa-isahin natin ang mga ito.
Mga saligan ng ekonomiks: pinagkukunang yaman, likas kayang paggamit, kakapusan, alokasyon, sistemang pang-ekonomiya, kagustuhan at pangangailangan, pagkonsumo, at iba pa.
You know that I could use somebody.